Ano naman ito mga kapaps? Nasa ulo ko mga paps. Nakita nyo to? Nasa ulo ko mga paps. Ha? Alam nyo to? Sa sobrang sarap nito mga paps, lagi na lang ako nag-order nito. Ha? Panibago na naman ito mga paps, oh. O, ito mo, oh. Ito na oh. May libre pa tayo. Akala nyo nagbibiro ako. Oh. Libre pa yan, oh. Umorder na kayo. Ha? Umorder na kayo nito. Chicken noodle bo chicken noodles bowl mga kapaps. Hmm? Basta yun na yun. Baka naman, Coco, ha? Lagi tayong sold out dito, Coco. Baka naman. Lahat dyan, pinag, uh, pinakita ko sa inyo, puro sold out din, Coco, ha? Baka naman. Kaya ako sa inyo mga kapaps, umorder na kayo sa aking yellow basket ngayon. Ha? Umorder na kayo. Umorder na kayo. <laughs> Baka naman. Ah. Kaya sa yellow basket ko, mura na lang to. Ha? Sa sobrang sarap nito. Ready to eat na to. Pwede pang snack, pwede pang pasalubong, pwede yung ah, spicy to, ha. Wala na kayo. Ulamin nyo kung gusto nyo ulamin. Kaya ako sa inyo, huwag nyo na patagalin pa. Umorder na kayo nito. Magkano na lang to?
one fourteen.
one hundred fourteen na lang to. Dating one hundred forty-nine.
forty-nine.
Ha?
one forty-nine.
Kaya ako sa inyo, pindutin nyo ng yellow basket ko. Okay? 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 Grabe naman kayo. <laughs> Pumindot na kayo.